Sis Jane!
May...
Andiyan ka pa ba, Sis Jane? Cheers tayo, Sis Jane. Ayan, oh.
Ano mo, binibidyohan tayo. Ano yun? May hawak pa naman ako.
Mag ano ako.
Magbibideo kasi yung isa si Lucy eh.
I-upload ko ng ano
Pang-upload, oo.
sa ad stream ko.
Yes! Mega love shout out po! Si Balasi.
Sino?
Sino? Sis Michelle.
Sino ba sila?
Kamusta, kamusta?
Ano daw?
Ay, enjoy! Okay po, ingat, ingat. God bless, ingat. And enjoy po. Sis Jane, enjoy niya daw yung mga bata. Ay, Miss Christian, Michelle.
Ano talaga pag walang ano?
Wow!
Sino ba sila?
Nindutas balat oh.
Hmm? No, si...
Balat pa lang, ulam na.
Si Balasi, sino?
Ayun na nga, patingin.
Sarap nito lo oh.
Sino ba sila?